Walang nakikitang paglabag ang dating palace official kung mag-aangkat ng Russian oil ang Pilipinas. Kasunod ito ng suwestyon na dapat na ring mag-angkat ng langis sa Russia ang bansa upang mapababa ang presyo nito sa merkado. Giit ng dating palace official, ang sanksyon na ipinatutupad ng iba't ibang bansa sa Russia ay para lamang sa kanila.
Wala po, kasi ang sanctions naman ng Amerika, eh para lang sa mga Amerikano yan. Bakit nila i-extend ang kanilang sanction para doon sa hindi naman mga, mga Amerikano, no? Kaya nga lang, may mga ibang leaders tayo na iniisip ata Amerikano na rin tayo. Palibasa, tayo binili ng mga Amerikano nung uh, sa mga Espanyol, no? Pero alalahanin nyo lang po, isa sa pinakamadugong digmaan nung linabanan ng mga Pilipino ang mga Amerikano sa kanilang pananakop sa Pilipinas, no?
Ayan.
So wala pong linalabag, linalabag yan. Ang mga sanctions na in-impose ng mga iba't ibang bansa, epektibo lang po niyan sa bansa nila at hindi nila po pwedeng ipatupad sa labas dahil ibig sabihin po niyan, sunod-sunuran yung mga gobyerno sa labas ng kanilang bansa kung susunod sa sanctions. Kaya ang dapat po natin gawin kung anong nakakabuti sa Pilipinas at kung mas mura talaga na bumili na lang sa Russia dahil nga po dito sa nangyayari sa ating pang-araw-araw na buhay na taas at taas ang presyo ng uh, gasolina at ang diesel, gawin na po natin yan at now na.
Kaugnay nito, kinwestiyon rin ni Roque ang Department of Energy sa hindi paggawa ng aksyon upang makaangkat ang Pilipinas ng Russian oil.
Pero yung nga pong pag-aangkat, for instance, sa Russia, eh kinakailangan panagutin na natin ang Department of Energy bakit hanggang ngayon hindi pa tayo nag-aangkat sa Russia, samantalang yung ating mga karatig bansa na India at China eh nakikinabang na sa mas murang presyo ng petrolyo at ng diesel, no? So siguro sa susunod natin programa, tawagan natin yung U S E C for Fuels at tanungin natin bakit hanggang ngayon di pa tayo nakakatikim ng mas mababang presyo ng diesel galing sa Russia, no?
Una naman sinabi ng isa sa mga oil company sa bansa na pahirap sa kanila ang pag-angkat ng Russian oil dahil sa kinakailangang requirement at nagpapatuloy na Russia-Ukraine war. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.